Ayan oh. <laughs> Ayun. Oh, laki. Pang 3/4 mga kahani ano. Oh. Ayun mga kahani oh. Pangalawa tayong huli. Dito sa daan. Ayun oh. Ayun. Ayos. Rito sa daan mga kahani ito. Oh. Oh, <laughs> may pangatlo tayong huli mga kahani. Sunod-sunod to mga kahani, sunod-sunod. Ayun pa mga kahani oh, may nakalutang na to no. Ayun pa. Ayun. Ayan mga kahani oh. Ayan. Nabal na tulos natin mga kahani oh. Oh, ha? Ayan. Mga kahani oh. Ayan pa oh, doble pala mga kahani oh. Oh, doble oh. Ayos. <laughs> Yung mga kahani, dito na tayo humuli ng mga sunod-sunod mga kahani. Ito, mayroon na naman mga kahani. Ayan oh. Ayos. Thank you Lord. Yo, what's up mga kahani? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventures. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. <laughs> Magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. At andito na naman po tayo sa dam. At tayo po ay mga mandaw na naman ng bukatot mga kahani. Ayan. Sobrang init pa lang mga kahani oh. Taas ng araw. Pero hapon na yan mga kahani. Yan. Sana marami tayong mahuli ngayong hapon mga kahani. Yun. Sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po mga kahani at pa-subscribe yun. At huwag niyo po sana skip yung ads ng ating video mga kahani para tulong nyo po sa amin. Yon mga kahani, sa lahat po ng OFW sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na sa ibang bansa yun. Magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. Ganun din po sa aking kapatid na sa rin pong OFW. Yan, mag-ingat palagi ating at lagi magdasal para malayo sa kapahamakan. Ganun din po sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscribers, sa mga bago nating subscriber at saka sa ating mga kamag-anak na nanonood yun. Magandang hapon sa inyong lahat mga kahani, lalo-lalo na sa ating mga kaibigan vlogger. Yan. Magandang hapon mga kahani. Yun, at samahan niyo ako mga kahani na mamantaw ng bukatot. Sana marami tayong mahuli ngayong hapon. At para mayroon tayong pambili ng bigas mga kahani. <laughs> Yan. Sobrang init mga kahani. Yan oh. Nakapagpalit na tayo mga kahani. Yun, at abang-abang mga kahani. Sana marami tayong mahuli ngayon. At sana Marami pumasok sa ating mga bukatot. <laughs> Yan, at yun mga kani, nakikiusap lang po ako sa inyo mga kani. Huwag niyo po sana skip yung ads ng ating video mga kani para tulong niyo po sa amin at i-share naman po ninyo mga kani para marami po makapanood. Yun, at magandang hapon mga kani. Tara, samahan niyo ako mamandaw ng bukatot. Ayun mga kani, at mayroon tayong unang huli rito. Ayan o. <laughs> Ayun. Oh, laki. Pang 3/4 mga kani ano. Oh, thank you Lord. Ayan o, laki. Yan, at kukunin na ng tatay. Ayos. Unang huli natin mga kani. Laki. Ayun mga kahani oh. Pangalawa tayong huli. Dito sa daan. Ayan oh.
Wow.
Ayun. Ayos. Pangalawang huli natin mga kani oh. Laki. Pangalawa. Ayan. Si tatay ang tagatanggal mga kani. Tayo lang ang sisid. Ayan. Ayos. Pangalawa. Ayun mga kani. <laughs> Ang ganda rito sa daan mga kani ito. Oh. Oh, <laughs> may pangatlo tayo huli mga kani. Sunod-sunod to mga kani, sunod-sunod. Ayun pa mga kani, oh, may nakalutang na to no. Ayun pa. Ayun, nakalutang-lutang na sila mga kani. <laughs> Ayos. Ang dami natin huli ngayon. Ayos mga kani. <laughs> Ayos. Ayun pa mga kani, oh, nakalutang na yun. Oh. Ayun. Tapos yun pa, doon sa unahan. Tapos yun pa, andun pa. Bali, tatlo pa yung andyan mga kani na nakalutang. Ayan, thank you Lord. Ayan oh. Ayan, pangatlo na rin huli natin yan mga kani. Ayan. Salamat. Ang dami natin huli ngayon mga kani. Ayan mga kani oh. Ayan. Nabuwal na tulos natin mga kani oh. Oh, ha? Ayan. Ay, thank you Lord.
Wow.
At sunod-sunod huli natin dito. Ayan oh. Ayos. Ayan, si tatay ang tagatanggal mga kani. Ayan pa mga kani oh. May dalawa pang gumagalaw-galaw doon oh. Ayan. Pangapat na huli natin yan. Apat, lima, anim mga kani. Ayos. <laughs> Mga kani oh. Ayan pa oh. Doble pala mga kani oh. Doble oh. Ayos. <laughs> Thank you Lord. Ayan pa mga kani oh. Ayan pa. Talaga. <laughs> Halos panay na mga kani itong mga umang natin dito. Sus, ang dami naman natin huli dito. Dito pala sa mababaw ito mga kani oh. Hanggang tuhod pa lang yan. Ayan, doble pa yung tinatanggal ni tatay mga kani. Ayan pa yung isa oh. Oh. Ayan oh. <laughs> Ayos. Ang dami natin huli. Doble-doble naman na rito sa kunay. Magkatabi lang yung mga kani oh, magkatabi. Ayan oh.
Isulok ko naman sa
Ayos.
Ayan. Doble yan, tinatanggal ni tatay mga kaani oh. Ayos. Tapos ito pa mga kaani oh. Dalawa pa. Bali lang na 2, 4, 6. 8 na mga kaani. <laughs> Ayos. Dami nating huli ngayon oh. Yun mga kaani, dito na tayo humuli ng mga sunod-sunod mga kaani. Ito, mayroon na naman mga kaani. Ayan oh. Ayos. <laughs> Thank you Lord. Ayun oh. Oho. Ayos. <laughs> Ayan. Ang galing na ni tatay mga kaani oh. Ayun mga kaani. Nakalipat na tayo dito sa medyo malalim. Mayroon huli dito. Tignan natin.
Wow.
Ayos. Kunin tatay mga kaani. Ayun mga kaani. Dito pa tayo nakakalayo. Mayroon na naman. Tignan natin. Ay, ayos. Good size mga kaani. Tanggalin ulit tatay. Ayun mga kaani, mayroon na naman dito.
Yes!
Ito po. Pibot. Ayan. Gapalat mga kaani. <laughs> Ayos. Ayun mga kaani, may huli na naman to. Ayos. Good size. <laughs> Grabe na tayo mga kaani. Ayos. Ayun mga kaani, meron na naman dito. <laughs> Halos sunod-sunod yung huli natin dito. Yan, tignan ulit natin.
Wow.
Ay, ayun. Good size mga kani. Tatanggalin na ulit mga kani. Yun mga kani. Meron tayong huli rito.
Nice.
Patay na. Oh, sige ah. Ay, ang laki mga kani ba? Patay na. Ayun mga kani. May unang huli tayo rito. Huli pa lang yan mga kani. Sa malalim. Ay. Ayun mga kani, may pangalawang huli tayo rito. At tignan natin. Ay, ayun. Dugo-dugo mga kani. May laki pula na tilapia. Ayos. Ay. Ayun mga kani, may pangatlong huli tayo rito.
Ha! Dalag, kani. Ha!
Ano tumataturusan?
Buhay. Ayun mga kani. Meron na naman tayo huli rito. Ha! Tignan natin sa loob.
Wow.
Ya, mga kani, pulahan na tilapia. Ayun. Ayos. Yan, gulong tatay. Ini bisa lagi ko ito kaagawin. Ayun mga kani, last na bukat at papandawin natin. Meron huli. <laughs> Napakadalang na nahuli natin dito sa malalim ngayon mga kani. Yun, tingnan natin. Ayos.
2,000 years later.
Ayun mga kani, tapos na tayo magpandaw mga kani. Ayan. Salamat sa Panginoon mga kani at marami tayong nahuli ngayon. Ayan, at pakita ko sa inyo mga kani. Ayan o. Ayos, <laughs> grabe. Lalaki mga kani oh. <laughs> Kasama sa natin ngayon yan. Oh. Ang dami. Ayos. Bali 25 piraso mga kani. Na 5 Duterte, 20 ay 19 tilapiyang malalaki. Tsaka isang dalag. Ito yung dalag mga kani, mahigit isang kilo yan. Salamat at nakahuli tayo ng ganyan kalaki. Ayan oh. 25 piraso mga kani. Ayos. Thank you Lord. Lalaki. Patay na ang kwan dyan mga kani. Mga 7, 8 kilo, 10 na mga kani siguro. Mga 10 kilo na yan. Ayun, thank you Lord. Ito lalaki mga kani, itong mga pulahan na tilapia oh. <laughs> Ayos. Ayos mga kani. At nakachamba tayo, ilalagay na natin sa styro mga kani, ilalagay ni tatay dyan. Sigurado puno yan, styro na yan. Ayun oh.
Ayos mga kani. Lalaki oh. Talagang puro good size. Ito lang medyo maliliit mga kani yung mga arroyo, yung Duterte. Yun. Yun mga kani, salamat sa Panginoon mga kani dahil nakarami tayo ngayon. Yun, at pinagpala tayo ngayong hapon na to. <laughs> Yun. Yun mga kani, at kung bago lang po kayo napadaan sa aking YouTube channel, pa-like and share naman po mga kani, at huwag niyo pong skip yung ads ng ating video mga kani para tulong niyo po sa amin. Yun, at sana po mga kani ay pakishare po ng aking video para marami pong makapanood. Yun mga kani, at hanggang dito na lang po yung aming video. Magandang hapon po sa ating lahat mga kahani.